Ed4today personal tip. Ang aking personal payo for today. Pasensya na ganito itsura natin, no? At tapos lang kasi natin mag-jogging, no? So anyway, ang aking personal payo for today, kapag hindi nagtagumpay ang mga plano mo sa buhay, okay lang na magsimula ka ulit ng dahan-dahan, okay? Yan yung personal payo ko para sa araw na to. Kung gusto mo malaman kung bakit nasabi yan, tapusin mo tong video na to, no? So darating sa buhay natin na hindi tayo matatanggap sa work, hindi tayo mapupromote, hindi magtatagumpay yung business na sinimulan natin. Natural lang naman siguro na simulan ulit natin ng dahan-dahan. Kasi kapag hindi mo sinubukan, kapag hindi ka tumayo dyan, hindi ka nag-start ng slow, hindi ka makakabangon dyan sa kabiguan mo yan. Malulugmok ka dyan hanggang sa hindi ka na makapag-move forward. Kaya ang pinapayo ko, kung sakali man magkaroon ka man ng, alam mo na, kabiguan mo sa buhay, kung ano man yan, gaano man kalalim yan, simulan mo ulit ito ng dahan-dahan. Kumbaga bumangon ka, you start slow, hindi mahalaga dito yung mabilis, no? Ang pinag-uusapan natin dito ay makabangon ka ulit. Kaya kailangan dahan-dahan lang ulit, i-gain mo ulit yung momentum mo, i-gain mo yung strength mo, magsimula ka ulit ng dahan-dahan, dahil sa tingin ko yun lang naman talaga ang way natin to move forward. Walang ibang daan kundi dumiretso ka o umabante ka ng dahan-dahan, okay? Yan lang yung personal payo ko para sa araw to. Kung gusto mo mga ganitong klase ng content at yung tipong mai-inspire ka sa araw-araw, eh, huwag mo kalimutan mag-follow sa Ed4today, no? So, suportahan mo ako sa pamamagitan ng pag-like and share ng video na to. Pwede mo rin palang i-like and follow yung FB page ko, TikTok, ganun na rin yung YouTube. So, yun lamang. Salamat!